Magandang hapon sa inyong lahat mga kalahi. Nandito na naman tayo sa panibagong discovery natin ngayon, ngayong hapon. Samahan niyo ako para ating libutin ang isang castle na inabandona. Ang castle na ito mga kalahi ay tinatawag nilang Castle Resort or Riverstone Castle. Ito ay matatagpuan sa Argao, Cebu City. Castle na ito ay ginawa noong April two thousand twenty-two. It's almost more than two years na pala itong ginawa. Pero ano bang nangyayari? Bakit ba ito inabandona? So base sa nalaman natin mga kalahi na ang castle na ito ay inabandona dahil daw sa noong nagdaang bagyo. Dahil nga sa malakas na bagyo, ito ay nasira. Kaya hindi ang nagmamay-ari ng castle na ito ay hindi naka-recover dahil nga sa uh, daming damage na nangyari sa loob ng castle na ito. Kaya na siya madaling ayusin dahil nga sa malaking sira o na, malaking pinsala ang nangyayari noong nagdaang bagyo. So ngayon, samahan niyo ako mga kalahi, libutin natin ang loob ng castle na ito. Alam natin mga kalahi no, na pareho tayo, bago pa lang ako na, bago pala ako dito nakapasok, then malayo ito sa amin. So samahan niyo ako na i-discover natin kung ano nga ba ang kagandahan dito sa loob ng Riverstone Castle or Castle Resort. Kita niyo naman mga kalahi na background natin is malapit lang siya sa nature. Nasa loob siya ng kagubatan actually. So medyo nakakatakot nga mga kalahi dahil pagdating ko dito, umulan siya. Then baka may ahas, di natin alam kasi nasa loob siya ng kagubatan. Tingnan niyo mga kalahi, no? Yan po ang background dito. Nandito po tayo sa loob ng kagubatan. Yan. Kita niyo na? Ang River Castle na ito mga kalahi ay uh, kinaaliwan ng mga dumadayo dito. Dahil nga kapag ikaw pupunta dito, talagang mag-i-enjoy ka dahil nga isa itong resort, may swimming pool noon, then meron ding mga hayop na uh, inilagay dito ng nagmamayari. Nilalagyan daw ito ng mga crocodiles, mga birds, mga uh, monkeys, at iba't ibang klaseng mga hayop. Kaya talagang mag-enjoy ang tao dito. So napakasayang lang talaga dahil nga sa bagyong iyon is nasira ang castle na ito. So hindi na nakarecover yung nagmamay-ari, siguro nalugi sila, nila kayang ipatayo pa ulit ang nasirang castle na ito. So ngayon, lilibutin natin ang loob, kaloob-looban ng castle na ito. Samahan niyo ako mga kalahi. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para maging updated ka pa sa mga bagong videos natin i-upload soon. Sabi ng na-interview ko dito mga kalahi, Ang castle na daw ito ay marami daw talagang pupunta dito noong active pa ito. Pero kung makita nyo naman mga kalahi, no, napakaganda yung mga texture ng stone. Talagang masabi natin na binadgetan talaga siya para maipatayo. So dito daw sa badang dito, ito yung swimming pool dyan ng swimming pool din. Nakalagay dyan dito yung mga birds, animals. So bali na, nasa itaas pala tayo mga kalahi din. Napakalaki talaga dito mga kalahi, no. Nagdadalawang isip ako mga kalahi kung pupunta ako doon sa ibaba dahil nga isa baka may ahas doon, dahil sabi nga ng uh, lumulupyo dito is na, or malapit lang sa nakatira dito, mayroon daw mga ahas dito. Dapat double check tayo o mag-ingat tayo kung pababa tayo doon. So malapit lang ito sa kagubatan mga kalahi, no? Nasa kagubatan tayo. Kuan niya, napaka, ang lugar ay napakatahimik. Mag-ikot sa ibaba. So bali ito yung main entrance dito. So siguro yan po ang mga room kapag may bumisita dito, may room dyan. Yan, ito yung uh, bali pahingahan siguro kapag may dumadayo dito kasi nga uh, malayo ito sa city. So hindi siya makapagpumunta ka, hindi madaling uh, uuwi ka kaagad dahil napakalayo. So dito naman, uh, para siyang malaking kuan, malaking simento. Yan, dahil nasa bukid tayo. So ito yung harapan. Kung papasok ka sa loob, ito yung harapan nila. Yan, o makita nyo naman mga kalahi, no, na yung scene niya or yung uh, scene or stop. Makita nyo naman mga kalahi, no, na yung itaas niya is nasira na talaga. Tingnan nyo. So marami siya ditong mga tanim. Yan. Pagpasok nyo sa loob mga kalahi, dito nyo makita ang, siguro ito yung kusina nila. May kusina dito, maliit na kusina. Yan. So dito sa likod naman is para lang siyang venue siguro o ano dito yun, tawag nila. Basta may malaki pa siyang area dito. So nasa itaas pa tayo mga kalahi ha. So made of stone talaga siya mga kalahi, no? So, sabi nila ang nagpapatayo daw dito mga uh, magkapatid na Galeos Brothers, sina Edgar at Edsel. So uh, puro lalaki pa lang yung magkapatid. That hindi na nila napaayos, siguro nga bankrupt sila.
Pero kung tutuusin mga kalahi, no, pwede pa naman itong i-refer, di ba? Pwede pa naman ito i-refer dahil made of stone talaga yung mga kuha niya, yung structures niya. So kapag kukumpunihin ito or iayos muli, yung iayos lang is yung ceiling niya, yun ang nasira. May part pa dun sa itaas. So tingnan natin kung paano tayo makaakyat doon. Pero bago yan is pupunta tayo doon sa ubos sa ilaw. So medyo nakakatakot mga kalahi, no, dahil nga uh, hindi natin alam baka may ahas dyan. Dyan daw may mga buaya dyan daw noon. Mga buaya, mga monkey, birds, at iba pang mga hayop na nilalagay. So hindi ka naman pwede na agad na pupunta dito dahil walang daanan. So ang daanan is nasa likod. Pero bago tayo pupunta doon mga kalahi, kailangan muna natin manalangin para gabayan tayo ng ating Panginoon. Sa samahan sa Anak, Espiritu Santo. So ngayon mga kalahi, punta na tayo doon sa ibaba. So dahan-dahan lang tayo mga kalahi, no, dahil kanina, umuulan kanina mga kalahi. Talagang nalungkot ako mga kalahi. Baka nga hindi ako maka... Mga kanti, alam niyo naman mga kalahi, no, na bago ako pumunta dito, nag-search talaga ako kung ano kung mag, anong magagawa ko doon. Dahil nasabi ko nga, ah, malapit pala ito sa kagubat, so napakadelikado dahil nga gubat. Okay, dito tayo. So ito po yung bali hagdanan na papunta sa ibaba. Mga kalahi, kung plano niyong pupunta dito mga kalahi, dapat doble ingat lang kayo. Ha? Dahil uh, sabi nila, matagal na daw itong walang tao. Yan, makita mo mga kalahi, no, may mga banga pa siya. Napakaganda talaga dito mga kalahi, no. Maganda siya mga kalahi. Sayang, napakasayang lang dahil hindi siya na, hindi, hindi talaga siya naalagaan ng magkapatid daga na Gal, Galios Brothers. Galios Brothers na magmay-ari dito. Then, ito siguro sinasabi nila na may swimming pool daw pero hindi, hindi actually hindi pa ako nakapunta doon.
Yan. Sayang talaga mga kalahi no, may mga... So kanina, nandun tayo sa iba, taas kanina. Dyan po ang itaas. So ngayon, nandito na tayo sa... Oh my God mga kalahi, akala ko ahas. May ahas. Sa... Oh my God. Ano kaya dito mga kalahi? May kwar- bali kwarto dito sa loob. Hmm. Hmm, may kwarto pala dito, no. Nakakatakot naman mga kalahi, no. Ano to, para siyang siyang kulungan na may... Ang hirap talaga mag-explore mga kalahi, no, dahil hindi mo alam yung area, hindi mo alam makakalabasan. Yan. Ito naman. So, kung ako lang talaga ang ang may-ari nito mga kalahi, no, talagang kuan ako. Um, i-preserve ko ito slowly. Slowly lang, kahit walang kuan, ipe-preserve ko to. Dahil sayang naman mga kalahi, no. May area pa dun mga kalahi, pero hindi na ako papasok dun dahil hindi ko na alam mga kalahi, no, kasi uh, pagpasok ko kanina kasi is mayroong, um, mayroon akong mayroon akong naririnig. So, hindi na ako papasok dun. Para siyang isang kuweba tulad ng napasok natin kanina. So, dito naman, ang ganda niya talaga mga kalahi, no? Ano kaya ito mga kalahi? Para siyang may pakuan pa siya, may tawag dito. Para siyang wheel. Para siyang wheel. Wow. Ang ganda. Hmm, may baso pa mga kalahi, oh. May baso pa.
So ngayon, nandito na tayo sa matatawag nating pangalawa. Kasi akala ko kasi ito yung ito yung pinakauna kasi nandun tayo sa itaas. I mean, akala ko ito yung second floor. Pero may mas ilalim pa pala dito. So punta tayo doon sa na, sa pinakadulo or pinakailalim na part. Punta tayo doon. If may kasama lang talaga ako mga kalahi, I'm, uh, I will accept the challenge na matulog ako dito basta may kasama. Diba? Basta may kasama. Dahil pwede naman, actually, pwede ka naman talaga matulog dito. Pero dahil nga nag-iisa tayo, hindi pwede. So dito naman sa part na ito mga kalahi is, hindi ko maintindihan, parang kuwan siya. Ah, may wheel siya mga kalahi. Oh. Tingnan nyo, para siyang wheel. May tubig pa din siya. Tubig pa din siya. Diba yun, marinig yung mga kalahi, no? Diba marinig mo yung huni ng mga ibon? May lamisa dito. Ito naman is para siyang venue. Nandito sila kumakain. Ngayon, punta na tayo dun sa pinakadulo. May hagdanan pa siya. Oh my God, mga kalahi. Mga kalahi, parang di ko kaya pupunta dito mga kalahi. So ito, nito na tayo sa pinakadulo. So kabang-kaba ako mga kalahi, no, dahil nasa gubat tayo mga kalahi. So bali may kwarto pala siya dito. So may dalawang kwarto siya. Ito po yung makita sa loob. Hindi na ako papasok mga kalahi, no. Ano ba yan? May, may butas sa ilalim. Hindi na ako, hindi ko na kayang papasok dyan.
Dito naman sa area na to, may isa din ditong kwarto. Grabe talaga ang ganda mga kalahi, no? So dito sa part naman is parang para dito yata yung swimming pool. Para hindi ko na kaya pupunta dun mga kalahi dahil sabi nila may hindi daw, wag daw ako magkumpiyansa dahil may ahas daw dyan. So dito, ito siguro tinatawag nila na swimming pool. So I'm sure may ahas dito dahil uh, ang ahas mga kalahi is talagang titira sila sa may mga tubig-tubig. So bali ito na po yung likod, likod ng castle. Diba? Ito na po yung likod ng castle. Balik na tayo sa itaas. Hindi pa ako nakapunta dun sa loob pero parang hindi ko na kaya pupunta dun mga kalahi, no? Dahil di natin alam mga kalahi. Kanina kabang-kaba ako. Talagang nag-aanilangan akong pumasok dun sa may dalawang kwarto dahil nga uh, may narinig ako para siyang ahas mga kalahi, no? So tala niya. Tapos 'di ba may, sa, may nakita naman natin doon na may uh, tubig talaga siya na para siyang swimming pool. Hindi na talaga ako, may, may malaking area pa siya mga kalahi, may malaking area pa siya doon sa sa may tubig kanina. Pero hindi na ako pumunta doon dahil nga um, sinasabi ko, huwag tayong magkumpiyansa, baka may ahas dyan or may buwaya. Kasi nga, uh, may buwaya talaga ditong, uh, may buwaya talaga silang inilagay dito, mga birds, mga monkeys. So ewan ko anong nangyari sa story na ito, basta sabi nila may buwaya daw. So delikado naman mga kalahi, no? So mas mabuti na magdubli ingat tayo. So kanina din mga kalahi, no, um, nanginginig din ako kanina. So makita niyo naman, oh, napakadungis ko na yung singot ko. Basang-basa na yung t-shirt ko dahil nga sa kaba. So medyo natakot ako kanina mga kalahi dahil nga first time tayo pumunta dito. So mahirap talaga kapag um, isa kang vlogger na nag-iisa ka lang. Tapos uh, yung mga content mo is discovery ng mga abandonadong lugar.
So, mga kalahi, anong masasabi nyo sa video na ito, mga kalahi? Anong masasabi nyo? Anong ma-comment nyo sa ating content na ito na Castle River or Riverstone Castle? Anong masasabi nyo, mga kalahi? Diba? So, kung ako lang masabi ko, mga kalahi, napakasayang talaga ang lugar na ito dahil uh, napakaganda. Narinig yun? Narinig yun? Parang, parang, so napakasayang talaga mga kalahi, no, na hindi na ito na preserve ng, ng may may-ari dahil nga siguro ah, nalugi sila. Alam naman natin sa panahon natin ngayon is hindi na biro yung mapapatayo ka ng bahay or infra or eh, na infrastructure, hindi na, hindi na madali dahil napakamahal na ng mga materyales. Diba? So siguro yung namang may-ari nito, plan nila in the future na ayusin ito. Siguro hindi lang muna ngayon. So, okay. So sana mga kalahi, no, nag-enjoy kayo sa ating vlog. This is one of the scariest vlog na ating napuntahan. Dahil napakalayo. Then, nasa gubat siya. No, I travel more than three hours para lang pumunta dito. Para lang uh, i-discover ko ang lugar na ito dahil curious talaga ako kung ano ang lugar na ito.
Sana nag-enjoy kayo mga kalahi at kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell. Ako po si Kalahi, ang inyong vlogger.